Good morning, mga idol. Nandito na po, mga idol, oh. Tumutubo na, mga idol. Tingnan nyo, mga idol. Yan po, mga idol, oh. Tumutubo. Tumutubo ng ating okra. Ito na po, mga idol, oh. Medyo marami ng tubo, mga idol. Ito na, mga idol. Malapit na ito maano. Malakas ang ulan dito, mga idol, pero okay lang, mga idol. Okay lang naman siya, mga idol. Walang damage naman, mga idol. Ito na ang ating okra. At pag-transplant ko po nito, iano ko po, mga idol, ipakita ko po sa inyo. Mga ganon kahaba, pwede nang i-transplant, mga idol. Ito na, mga idol. Oh, tingnan nyo, mga idol, oh. Paano makadaan dito ang langgam. Maputik naman at may tubig. Medyo maraming tubig, mga idol. Ito ang pamamaraan ko, mga idol. Depende na po sa inyo. Kasi iba-iba tayo ng pamamaraan. Kasi ito lang sa akin kasi subok ko na kasi ito, mga idol. Kasi yung una, nag-direct ako sa lupa. Pero ang nangyari, kinain ng mga langgam. Kaya naisipan ko na sayang naman yung similya kasi napakamahal. Naisipan ko, mga idol, ito na lang ang gagawin ko. Nung una, sa lupa ako nag-ano, gumawa ng similyahan. Meron pa rin ano, kahit araw-araw akong mag-spray mga idol, pero kinain pa rin ng ano, ng langgam. Kaya ito ang subok ko kasi nasubukan ko na ito, mga idol. Medyo mahirap lang, pero sure ball po ito, mga idol. Napakarami mga idol, oh. Tingnan nyo. Kita nyo naman sa video. Tingnan nyo, mga idol.
Yan. Kahit umuulan, hindi siya nasisira. Ilang araw mula ngayon o ilang araw, mga 2 araw ba o tatlo, lalaki na ito mga idol. Mga ganito na siguro mga idol. Ito po ang teknik ko mga idol. Kasi iba-iba naman tayo ng teknik. At mga idol, salamat sa panonood sa ating video. Update na lang po ako sa inyo sa susunod na araw. Don't forget to subscribe, like and share, to hit notification bell para updated po kayo sa ating mga bagong videos. Thank you. Bye-bye.